Magandang araw po sa inyo mga kapitbahay, mga kapasada, mga kapuso, mga kapamilya, mga katropa o ano paman ang inyong tawagan. Magandang umaga po sa inyong lahat at uh, ginawa ko po ang video ito upang uh, ipaliwanag sa publiko, sa lalong-lalo na sa mga riding public na ito po na fare uh, adjustment o provisionary fare adjustment na dagdag piso sa minimum fare. So meron na po tayong uh, thirteen pesos ang minimum fare sa first four kilometer. So lilinawin ko lang po kasi marami din ang uh, naguguluhan na pasahero na yung dating uh, six kilometer na dapat ay fifteen sixty po ang uh, magiging pamasahe. Sa ngayon po ay uh, dapat magiging uh, sixteen sixty or uh, pwede na natin i-round off sa uh, nearest tens. Uh, so pwedeng maging seventeen uh, or uh, pwedeng sixteen, depende sa consideration ng uh, super. So dito po kasi uh, dito tayo nagkakagulo sa uh, mga may succeeding kilometer. So yung uh, dati po kasi na ibinabayad ninyo, kung ano man, kung ilang kilometro din po yan, dadagdag, dadagdagan lang po ng uh, piso dahil doon sa idinagdag na minimum fare na naging thirteen pesos. So malinaw na malinaw lang po. At ayon po sa ipinalabas na uh, pahayag ng L T F R B na hindi na po kailangang magpaskil ng uh, fare matrix or taripa dahil hindi naman magpapalabas ang L T F R B ng taripa dahil uh, provisionary fare increase lang po ito. Pansamantala, habang dinidinig po ang uh, mga petisyon sa naunang petisyon ng iilang mga transport group. So, uh, magbibigay po ako ng halimbawa ng mga lugar. Halimbawa po, diyan po sa uh, unang naging issue namin, diyan po sa Daraga Community College, papuntang uh, Daraga. Diyan po kasi, ang uh, babasehan po natin is hindi po yung lugar lang na sinabing Daraga. May mga particular na kilometers po tayong babasehan. So, kung isi-search po ninyo sa Google Map, dahil uh, kapag uh, maiksi po yung uh, lugar, accurate po yung kanilang uh, kilomet-, uh, kilometrahe. So, halimbawa po, yung doon sa dating naging issue sa Daraga Community College papuntang Daraga Shell, so meron po yan six point four kilometers.
So dati po, sa estudyante po kasi, diyan po nagkakadiferensya. So hanggang Daraga lang po, uh, dati dapat thirteen pesos lang at uh, may mga nakakarating din sa akin na da, sinisingil pa daw kapag nagbigay sila ng thirteen pesos ay uh, nagpapadagdag pa ang driver ng two pesos. So para po sa um, kaalaman ng lahat at uh, para po maging uh, kampante kayo or uh, maging sigurado kayo sa mga ibinabayad ninyo. Halimbawa, araw-araw naman kayong nagko-commute. Uh, i- alamin na po ninyo kung ilang kilometro ba talaga ang layo ng inyong uh, ibinibiyahe o yung uh, travel ninyo. Para i-compute po ninyo, napakadali lang pong mag-compute ano. Uh, thirteen pesos sa minimum fare and uh, plus succeeding kilometer. So pag ilinagay po natin sa calculator, accurate po ang lalabas. So kahit may mga point something pa ang distansya ng uh, inyong ibinibiyahe ay uh, makukompute po ang uh, talagang total na uh, dapat ibayad ninyo sa pamasahe. So dahil po sa mga consideration, uh, mayroon po tayong mga round off kasi wala naman tayong mga centavos dito sa ibinabayad kasi ito na lang po ang nakasanayan na talagang uh, halimbawa uh, sa naging uh, fifteen sixty na lang po yung sixteen kil, uh, six kilometers. So nagiging fifteen na lang po eksakto. Pero po may mga nagkakadiferensya din po kasi sa mga barangay. Kapag, kapag sinabi po kasi yung barangay, ang barangay po ay uh, iba-iba po yung layo nila, ang distansya. Halimbawa, ang dito po sa biyaheng third District, ang barangay Paulog po, yan ang may pinakahabang barangay po na distansya. Meron po silang almost three kilometers na distansya. So kapag nagbabayad na po, uh, diyan po nagkaka-problema ang ibang konduktor at pasahero. Pag sinabi Paulog po, uh, halimbawa, so dapat aalamin po ng konduktor o sasabihin na ninyo mismo kung saan particular na lugar. Kasi meron almost three kilometers na distansya. So, ang lugar po, uh, hindi po natin uh, magiging basihan sa dati ninyong ibinabayad, kundi yung kilometer na travel, yun po ang ating babasihan. So, kung ano po yung nakasanayan ninyo, dapat alamin po ninyo kung ilang distansya po talaga niyan, ilang kilometer, para maging uh, fair naman po sa inyong uh, ibinabayad. So, meron po tayong uh, mga Nagiging uh, problema pagdating diyan sa mga binabanggit lang ang uh, lugar pero hindi naman isinasabi kung saan ang eksakto o ar particular na lugar. Kaya po, uh, ito po, ginawa ko itong video ito para mas makatulong po sa commuters at sa mga driver and conductor. Kasi po, panawagan ko din sa mga conductor na sana kapag sinabi ang barangay, kung maaari, alamin natin kung saan uh, parte. Ako po kasi tinatanong ko kung saan part. Kasi minsan, uh, yung uh, pasahero is uh, nag-i-insist na yun lang ang ibinabayad niya. Pero pag tinanong ko kung saan ba talaga bababa, so pinapaliwanagan ko po na dapat ganito ang ibinabayad ninyo. So, nakasanayan po ninyo yung may kulang kayo na ibinabayad. So, sa ganito po na sitwasyon ay dapat uh, malaman ng uh, pasahero kung magkano da, dapat ang kanilang ibabayad. So, sana po uh, ibahagi po ninyo itong video ito dahil sa ngayon po ay talagang uh, marami ang uh, hindi nagkakaunawaan sa mga pasahero at mga tsuper. So, ito po, uh, ginawa ko po. Sa buong bansa po ito, pwede po itong applicable dahil ang babasehan po natin ay ang uh, minimum first four kilometer plus succeeding kilometer na one eighty po per uh, succeeding kilometer. Yun po, madali lang po makompute. Ako nga po, uh, aaminin ko talaga na mahina ako noon sa math pero idinadaan ko sa calculator. Kaya po, uh, nakukuha ko kung paano ang formula sa pag-compute ng pamasahe. Dahil ito na po ang aming trabaho, so dapat pag-aralan ang lahat ng bagay dito sa aming uh, hanap buhay. Kaya maraming salamat po sa lahat ng nakakaunawa at uh, sana po yung uh, iba pong mga super at uh, conductor and uh, pati na rin po sa mga pasahero, alamin po dapat natin ang eksaktong uh, layo or distansya ng ating ibinibiyahe. So para po mas malinaw, uh, gamitan na po ninyo ng calculator. <laughs> So maraming salamat po at uh, idadagdag ko pa po, uh, halimbawa yung Legazpi Daraga, ano? Ang Legazpi Daraga po, nagiging six kilometer po yan, is from uh, Daraga Shell to Lapu-Lapu Street. Diyan po yung dating taripa na ibinay, ibinigay noon ng L T F R B nung ako po ay nasa uh, Legazpi Daraga pa. Pero po, kapag nandyan na po sa may uh, Bicol University College of uh, Economics, ano yan? Uh, C B E M, uh, Business, <laughs> Bicol University College of uh, Business and uh, Management or C B E M, yan. <laughs> At uh, Bicol College ay uh, bawas one kilometer na po yan. So magiging five kilometers na lang. So sa ngayon po, ang magiging uh, pamasahe po dyan is kung galing po ng uh, Legazpi Sentro papuntang Daraga Shell is uh, six kilometers yan eksakto. Ayan po ang magiging uh, sixteen pesos. sixteen sixty. So pwedeng i-round off sa seventeen or uh, kung may consideration yung driver, pwedeng sixteen lang. So from Bicol College po to Legazpi is five kilometer lang po. Kaya magiging fifteen pesos lang po. fifteen sixty or fifteen pesos. So sana po lahat ng lugar na inyong ibinibiyahe, saan man po kayong lugar dito sa Pilipinas, ay maaari po ninyong i-compute ang uh, distansya. thirteen pesos uh, first four kilometers and yung succeeding kilometer is one eighty pesos. So maraming salamat po at uh, mapapanood po ang video nito sa uh, aking YouTube channel, uh, Sweet Lover Vlogger, and uh, sa aking F B page, Sweet Lover Fan Page, at dito sa aking profile, Ronel Nebres, at siyempre sa aking B D S E Safety Advocates, ang aming group page ng Basta Driver Safety Enforcer. So maraming maraming salamat and uh, mabuhay po tayong lahat at sana huwag po tayong magtatalo sa pamasahe lang. At uh, kung meron po kayong mga reklamo, uh, sabi nga ng L T F R B, meron silang hotline. At sa naghahanap po ng proof ng aking mga sinasabi, pwede po ninyong uh, i-search ang uh, F B page ng L T F R B Central Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board uh, Central Office, dahil nandyan po yan nakapost. Yan po ang aking uh, binabasehan na hindi na po kailangan maglagay ng uh, fare matrix o magpaskil, kundi talagang uh, understanding na lang po tayo sa ating mga uh, pagsakay at sa aming pagbibiyahe din. Sana po maipaliwanag ng aming mga kasamahan ng maayos sa mga pasahero at sa mga pasahero din. Sana po unawain po ninyo ang aming pinagdadaanan. At sana po sa L T F R B, ibigay nyo na. Bago pa naman sumapit ang Pasko, ibigay nyo na ang uh, fuel subsidy dahil marami pa po kaming hindi nakakatanggap ng fuel subsidy. Huwag naman sanang magiging uh, parang bula na maglalaho na lang ang fuel subsidy na iilan lang ang nagkikinabang. Sana po uh, suspendido na po si Teofilo Guadiz the third <laughs> dahil po sa isyo ng mga uh, lagayan. So, sino na ba ang papalit na O I C L T F R B chairman o secretary? So sana po kung kahit sino man ang humawak ng L T F R B, sana po ay uh, wag nang uulitin pa. At ako po, marami ang issue ko sa L T F R B na gusto kong uh, ipanawagan kung sino man ang malakas ang loob na mag-imbestiga. Senador Raffy Tulfo, sana po mapansin niyo din po ako, ako dahil marami po akong uh, isisiwalat na mga ayuda na hindi naibigay noon pa man simula ng pagbibigay ng mga subsidy ng gobyerno sa mga super na dapat malaman ninyo na hindi lahat na nabibigyan. So maraming salamat po at sana po ibaga, ibahagi po ninyo itong aking video para sa kalinawan po ng lahat. Maraming maraming salamat po and mabuhay tayong lahat hanggat sa gusto nating mabuhay. So maraming salamat po.